Hello, hello, Taurus Collective. Ako po si James from James Tarot P H at ito po ang inyong weekly reading for October twenty hanggang twenty-six. So mga Taurus, let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Pentacles. Beautiful. In the area of what you want, you have the Five of Pentacles. Lovely. In the area of what you need, you have the Star card. Yes, yes, yes. In the area of what's affecting your current energy, meron po kayong Page of Swords. In the area of your near future, you have the Seven of Wands. In the area of your challenge for the week, meron po kayong Knight of Wands. Yes, yes, yes. In the area of your fortune, wow, the Three of Swords. Maganda to. Nasa area siya ng fortune, kaya huwag mong katakutan. This is really beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Four of uh, Pentacles. Beautiful. At ang outcome nyo po for the week, eto yun, mamaya sabay-sabay natin siyang bubuksan. But first, thank you, thank you muna Taurus for not skipping the ads, saka po sa mga donations nyo. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo po ako every time na meron po tayong free reading for Taurus. So thank you, thank you, thank you for not skipping the ads. At the background of your reading, you have the Moon card. Moon card's all about you. Um, gawin mo yung mga bagay na hindi ka man sigurado kung saan patutunguhan, kung ano mangyayari, kung ano magiging kakahinatnan. Pero if you could really believe in yourself na ito yung tamang ruta, that will be your power. There this, there's this power on not knowing everything, pero sigurado ka sa sarili mo na gagawin ko to. So that will be your extra bala this time. Kahit na mahirap, kahit na uh, marupok o kaya parang may alinlangan ka, pero kung nananalig ka talaga na kaya ko to, magagawa ko to, akin to, push through, okay? Nakita ko rito marami kang questions, marami kang mga um, iniisip ko, magagawa ba talaga, kaya ko ba talaga, akin ba talaga? Pero nakikita ko rito, yes, the answer will come to you this time. Kaya manalig ka, yung kalabuan ng iniisip mo, lilinaw na yan this time. Okay? Don't worry. At the center, you have the Eight of Pentacles. Eight of Pentacles is really telling you, talagang ikaw nag-a-aspire ka na umangat na yung trabaho mo, no? Parang some of you, iniisip kung mapapromote ba ako, lalaki ba sweldo ko, makakarating ba ako sa trabahong yon, um, makukuha ko ba talaga siya, mapapansin na ba ako this time, um, ano ba ba dapat kong gawin para lumaki or mag-advance ako, na parang kitang-kita ko na very, very dedicated ka. At nag-iisip ka, teka, saan ba ako dadalhin ng trabahong ito? Meron ba siyang patutunguhan? Meron ba akong mahihita? Um, ma-achieve ko ba ba yung initial kong inisip before about this job, about this passion, or about this project, no? Um, kitang-kita ko rin yung pagod mo, yung I don't know why, nakita ko, narinig ko, some of you, nags, nagkapaka sobrang busy ka sa trabaho para matakpan yung pain mo from something. Parang inaabala mo yung sarili mo para malibang ka to the point na ma-let go mo yung pain of what happened sa'yo nitong mga nakaraang linggo, nakaraang buwan. Kaya nagkapaka-busy ka dito, sabi mo, ilalaan ko na lang ang oras ko sa trabaho, sa pangarap ko, sa career ko. Baka at least dito man lang maging matagumpay ako, parang ganyan. So, kitang-kita ko yung desire mo this time to make it big or to make it better sa trabaho. Which is, kitang-kita ko rito, you are good in what you're doing. Okay? Um, kitang-kita ko rito, dito yung reputasyon mo na parang pag sinabi si Taurus, ay ikaw magaling ka, ikaw mahusay ka, ikaw professional ka, parang ganyan. So, kitang-kita ko yung dedikasyon mo at galing mo sa ginagawa mo. Okay? The Eight of Pentacles, yes, tumilapon. You have, wow, the Four of Pentacles. four four is here telling you you are protected, you are guided. Um, your spirit guides and angel guides are around you, protecting you from everything. Kaya huwag kang mag-alala, huwag ka na matakot at may gabay ka, may protection ka. Four of Pentacles, yes, kitang-kita ko rito, you are thinking of that financial security, financial stability for you and your family. Kaya itong trabaho to, pinagsumikapan mo, sabi mo, yes, please, makuha ko lang to, maabot ko lang to, maitama ko lang to, mapansin lang ako dito, ma-approve lang to. Alam ko na may kita ako, na solve na solve for my next three months or for the next year. Kitang-kita ko rito yung kayod mo na maitama ang lahat. Um, some of you, sobrang nagtitipid, pero binibigay sa pamilya yung sobra, no? Some of you, parang kitang-kita ko yung dedikasyon mo na lumaki at tumibay yung pundasyon ng kaperahan. Which is good. Kitang-kita ko rito na stable ang lahat. At talagang focus ka eh. Seryoso ka eh, no? Gawa-gawa, kayod ng kayod, and that money will stay and it will be, you know, long-term para sa'yo. So congrats po. In the area of what you want, you have the Five of uh, Pentacles. Five of Pentacles, gusto mo na makalarga, gusto mo na makaabante, makalagpas na sa bigat na pinapasan mo ngayon. Some of you nga, sabi ko sa inyo, para meron kang problema sa pera, o kaya siguro, I don't know why, kitang-kita ko rito nang galing ka sa isang struggle, whether iniwan ka ba ng partner mo, kaya solo ka lang ngayon, para hindi mo alam kung paano siya papasanin lahat-lahat ng obligasyon, ng responsibilidad, and you feel like iniwan ka o pinabayaan ka and walang taong tumutulong sa'yo. Pero kitang-kita ko rito, your dedication to make it big, to make it better, lumaki, tumibay, kaya meron kang inaasikaso ngayon na patungo sa stability ng iyong kaperahan. With the Five of Pentacles, sabi rito na yung spirit guides, pagkatiwalaan mo yung skills mo ha, pagkatiwalaan mo yung talent mo, yung ability mo, yung experiences mo, makatulong yan sa'yo para makalagpas ka sa problemang ito. Alam ko, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na. Pero, narinig ko may darating. May darating na tutulong sa'yo para makaangat ka dyan sa struggle na yan. Whether may tutulong sa'yo financially, baka may magpautang or may magbayad na ng utang para maging kapital mo moving forward.
Or may tutulong sa'yo like payo, uh, assistance, o kaya talagang moral support from someone na magbibigay sa'yo ng lakas para lumaban ulit. Talagang ituloy to. Alam ko marami kang mga alinlangan, marami kang mga questions, duda, malabo ang isip mo, napakagulo ng isip mo kung ano talagang gagawin at kung saan pupunta. Pero makakaasa ka, the answers will come at titibay ka patungo sa inilalaban mo. Okay? The Five of Pentacles, i-clarify natin siya. You have the Lover's card. Yes. Sabi dito ng iyong spirit guides, gamitin mo daw ang passion mo para makapag-move on ka. Ano ibig sabihin nun? Saan ka daw ba magaling? Um, saan ka mahusay? Saan ka talagang passionate? And doon ka magsimula. For example, na-lay off ka sa trabaho, nawalan ka siguro ng pagkakakitaan. Siguro ngayon kung nag-i-struggle ka at wala pa tumatanggap sa'yo, maaaring mag-start ka halimbawa, magaling ka ba mag-barbecue? O magluto ng mga almusal, mga sopas, lugaw, spaghetti. Pwede ka magsimula sa mga passion mo. Baka yun na mag-ahon sa'yo this time o maging gabay mo this week para makaalpas ka sa mga problemahin mo this time. So, nakita ko rito, your choices matters. Meron kang papanindigan na commitment and that commitment ang magtutulay sa'yo palagpas sa kinakaharap mo. Nakita ko rin dito, gamitin mo daw yung social media mo. Kung lagi ka nag-i-scroll, lagi kang nanonood ng mga live streaming, baka panahon na para ikaw naman ang live stream. Your passion will be beneficial para sa'yo, para makaalpas ka. Okay? In the area of what you need, you have the star card. Star card, you need to hope. Okay? Kailangan mabuhay pa rin sa puso mo yung pag-asa na makakalagpas ka dyan. Hindi ka habang buhay sa ganitong posisyon. Hindi ka habang buhay nakalugmok ka dyan. Panahon na para bumangon ka. Nanggaling ka sa isang tower moment, nanggaling ka sa isang mahirap, makadurog puso at talaga namang halos gumapang ka na sitwasyon sa buhay mo. Pero kitang-kita ko rito ang kailangan mo daw talaga pag-asa eh. Kailangan mo manalig ang sarili mo na malalagpasan ko to, makakatapos ako dito, uh, malulusutan ko to, kakayanin ko to. If you truly believe na talagang paalpas ka dyan, walang kahit na sino ang kayang mang down sa'yo. So panahon na para patuloy mo daw diligan yung pangarap mo, patuloy mong uh, aksyonan at patuloy mong pagsumikapan yung pangarap mo na yan because answered prayer is here. Pinapakinggan ni God, ni Universe, kung ano man po ang pinapaniwalaan ninyo, yung iyong prayer. Okay? The Star card, clarify natin to. Star cards being clarified by the Four of Cups. Yes, ngayon, sabi rito, alam ko disappointed ka na, pagod na pagod ka na, hirap na hirap ka na, lahat ng ginawa mo, nilakad mo, sinubukan mo, parang walang gumagana, no? And you feel like, ano ba dapat kong gawin? Ano ba dapat kong simulan? Paano ba ako kikilos para magtagumpay ako, para makuha ko na yung gusto ko? So, your wish here, sabi ng spirit guides mo, meron daw binibigay sa'yo eh. I don't know why. Meron daw inaabot sa'yo o meron inaalok sa'yo. Parang ino-offeran ka pero tinatanggihan mo daw because meron kang tinutumbok na pangarap.
At hindi hindi mo siya makuha-kuha kasi nga yun ang iniisip mo lagi. Pero meron daw binibigay sa'yo si God na kakaiba through other people or through other sources na hinihindian mo daw o uh, ayaw mong tanggapin. So ngayon, i-consider mo daw kasi baka yan yung tanging paraan mo para makaabot ka dun sa wish mo. So, maaring ibang paraan lang binibigay sa'yo ni God yung gusto mong makuha. Kaya ngayon, buksan mo daw isip mo sa mga potensyal sa paligid. Maaring yun yung time mo for a new opportunity leading you to your uh, prayer. Okay? So ngayon, don't lose hope because darating na yung bagay na bagong oportunidad na pagkakaabalahan mo, kaya yakapin mo, be open, kahit di ka sure, kahit na medyo may alinlangan ka, maaaring yan na yun para sa'yo. Okay? Ngayon, maging bukas ka lamang. In the area of what's affecting your current energy, you have the Page of Swords. Yes, Page of Swords is a card of good news. Card of good information. Kaya bantayan mo yung text, call, chat, or email mo. May darating sa iyong balita na nung una mapapaisip ka, kaya ko ba to? Enough na ba yung skills ko for this? Um, kayang-kaya ko ba talaga? Am I able to let go of all of my fear, of all of my insecurities? Um, magagawa ko ba ito? Pero sabi rito, ikaw ang karapat-dapat na makukuha niyan. Kasi parang someone saw your potential, someone saw kung gaano ka ka-suitable doon sa impormasyon na nakuha mo. Nakita ko talaga rito, meron sa inyo matatanggap na sa trabaho, ikaw yung chosen one, ikaw talaga yung, especially here with the star card, you are the chosen one for this new job, for this new endeavor. Kaya yung hinahanap mo na sobrang tagal, darating talaga yan na magbibigay sa'yo ng stability when it comes to your finances. Kaya ngayon, maghanda, Taurus. Parating na yung hinihintay mo, parating na yung inaasahan mong call, text, or chat for a brand new beginning, for a brand new opportunity. Kaya ngayon pa lang, i- ihanda mo ng isip mo, ihanda mo ng schedule mo, ihanda mo na yung damit mo, ihanda mo na yung katawan mo, because it will come. The brand new beginning will come, kaya importante handa ka. Okay? The Page of Swords being clarified by, you have the Ace of Wands. Yes! Wow! Page of Swords and then Ace of Wands. Talaga namang bagong buhay ito, bagong pag-asa. Out with the old, in with the new. Magpapaspark talaga to ng idea mo, magpapaspark ng passion mo to try to this new thing, no? Kitang-kita ko yung kahit hindi ka ganun kahanda, kahit hindi ka ganun ka kasigurado sa gagawin mo with a page here. Talagang bagong-bago ito eh, dahil page ito. Pero susubukan mo, sabi mo, ay, sige, try natin, baka ito na yung, baka ito na yung moment ko. No? So, congrats po. Kitang-kita ko rito yung bagong-bagong gagawin. Some of you, lilipat ng bagong trabaho, bagong lugar, bagong department, or bagong gagalawang industriya, parang ganyan. So, congrats po. Something new is coming na magpapa-energize sa'yo, magpapalakas ng, um, uh, ng passion mo ulit. At talaga tong bagong darating na to ay i-grab mo for you. Okay?
In the area of your near future, meron po kayong Seven of Wands. Seven of Wands, sinasabi rito, yes, pagdating ng, ng bagong trabahong ito, o baka ito'y promotion, or lilipat ka ng ibang department, o aumento sa sahod, o ikaw yung napili for a new job, kitang-kita ko rito yung mga tao sa paligid mo ay pinopoke ka or para maraming insecure sa'yo. They also want what you have, no? Siguro napakaganda ng bagong posisyon mo, napakaganda ng ginagalawan mo, and the people around you are talagang naiinggit at gusto makuha yun sa'yo. Panahon na para defend yourself, to prove to them na ikaw ang karapat-dapat dyan. Huwag ka panghinaan ng loob ha, huwag ka matakot, huwag ka mataranta. Kasi kitang-kita ko rito, ikaw talaga ang deserving. You are the chosen one for this. Kaya, no doubt, huwag ka rin magduda sa sarili mo, ikaw ang deserving dyan. Kaya ngayon, uh, huwag kang papadala sa drama, issue, conflict ng ibang tao. Focus ka lang sa sarili mo, focus ka lang sa growth mo, focus ka lang sa work mo, focus ka lang dyan sa ginagawa mo. At mapapatunayan mo sa kanila na ikaw talaga ang deserving dyan. Kaya ngayon, takpan ng tenga, takpan ng pakiramdam mo, kailangan talaga focus ka lang sa gagawin mo para magtagumpay ka dyan na mas mabilis, walang distraction. Sabi rin ng spirits mo, matuto ka ngayon na barikadahan ang sarili mo ha. Put boundaries para walang kahit na sinong mga tao ang makapang-apak sa'yo or mag-invade ng privacy mo. Mag-set ka ng tamang healthy, healthy boundaries para alam nila na hindi ka pwedeng kayan-kayanin lamang. And ikaw ay, you mean business, kumbaga, parang ganyan. Okay? The Seven of uh, Wands, clarify natin. Seven of Wands, i-clarify natin spirit guides for Taurus. You have the Empress card. Yes. Time na for you to really focus on yourself, okay? Ginagawa mo lang yung tama, ginagawa mo lang yung mga magagawa mo to create, to build, to finish things, no? Because Empress cards is a card of creation, card of building something, creating something. Kaya maraming tao talaga sa paligid mo ang hindi susuporta sa'yo, hindi maniniwala sa'yo, at okay lang yan. If you truly believe in what you're creating, if you truly believe in yourself na kaya ko to, magagawa ko to, hindi mo kailangan ng ibang tao para ma-validate ka o para i-please sila. Just do your best and ikaw ang talagang, you're on the top of the world, oh? At talaga mabubuo mo yan. So ngayon, love yourself ha. At tanggapin mo yung sarili mo kasi kung mahal na mahal mo ang sarili mo, walang kahit na sinong tao ang pwedeng mang-down sa'yo. Okay? Kaya ngayon, defend this. Kung ano man yung kine-create mo yan, gawin mo lang yung tama, gawin mo lang yung gusto mo. Basta hindi ka pinapanghinaan ng loob porke kung ano sinasabi ng iba, everything will be fine. In the area of your challenge, you have the Knight of Wands. Ngayon, sabi ng spirits mo, relax ka lang. Enjoy to have fun. Enjoy to have fun. Have fun and enjoy yung mga ginagawa mo. Wag mo daw, wag ka daw masyadong mag-second guess, no?
Parang sinasabi ng spirit guides mo na um, you need to be joyful. Huwag masyadong seryoso. Um, piliin mo daw na i-enjoy yung ginagawa mo kaysa laging problemahin na dapat ganito, dapat ganyan, dapat ganyan. Sometimes you need to let loose, be adventurous, be spontaneous, no? Because mabubulaga ka na lang ng mga magagandang bagay kapag ine-enjoy mo siya. Kasi pag masyado kang seryoso, masyado nakakunot ang noo, baka ma-burnout ka, ma- maapektuhan ang emosyon mo, magalit ka, mag- magbago yung mood mo, no? So, pag ine-enjoy mo yung isang bagay, doon ka mag-excel, okay? Clarify natin si page of, uh, the Knight of Wands rather. Card of passion, card of adventure, go-getter, no? Parang sabi rito, kailangan so good laban, huwag masyadong seryosohin, just enjoy the journey, subukan mo lang. Yun, lumipad. You have the Two of Swords, yes. It's either nahihirapan ka mag-decide on your passion or on what's right, no? Um, nakita ko rito na you are torn between what you love at ano yung mga bagay na sinasabi sa'yo ng ibang tao na gawin mo, no? Um, kitang-kita ko rito that you are really on, on the crossroads. Parang gagawin ko ba to? Ito ang gusto ko eh, o ito na lang. So ngayon, ask yourself, ano ba yung tawag ng damdamin mo? Your intuition, sabi ko nga sa inyo, with the moon card, will give you the clarity para sa mga bagay na malabo. So ngayon, kailangan mo talaga mag-decide and use your passion, use your love, at doon mag-uugat yung magiging sagot mo. At nakita ko rito, hindi mo pagsisisihan yan, okay? In your challenge, you have feathered omens. Even the sweetest bird harbors fierce intentions, self-deceit, illusion, and secret. Panahon na daw para mabuksan ang isip mo sa mga katotohanan at sa mga katotohanan ka dapat kumapit. Okay? Another message, you have mental contest. Strength isn't from winning. Struggles define strengths. Control, power, and repressed. Yes. Kapag nahihirapan ka, yun ang gamitin mo para lalong tumibay ka at mahanap mo yung tamang desisyon. Um, nakita ko rito na kailangan mo daw harapin na yung mga bagay na kailangan mo ng pag-decidean. So use your passion para makapamili ka na. Because nakita ko talaga na nakabinbin na ito eh. Parang kailangan talagang pag-usapan na, no? Kailangan talaga makapag-come up ka na on a decision. And ngayon, pangunahan mo to with happiness. Saan ka ba masaya? Saan ka ba nag-energize? Saan ba yung stamina mo na parang mapag-usapan lang talagang sobrang energetic ka na? So use that. Maaring doon ka kumiling. And uh, nakita ko naman na hindi mo to pagsisisihan. Okay? In the area of your fortune, you have clear the air. Yes, kailangan daw liwanagin mo muna ang lahat-lahat bago ka tumulay o bago mo bitawan. Sometimes, pag medyo may mga usapan, may mga issue, kailangan daw pag-usapan na all in all, once and for all. Upuan na natin to para makalarga na tayo pare-pareho, para wala na mga issue na nakabinbin, wala nang kalituhan. If you could just sit down and clear the air, wala nang problema moving forward.
Another message, you have narrow pathway, tread thoughtfully. Yes, alam ko medyo makipot ang daan, medyo mahirap ang daan patungo sa gusto mo. Pero paunti-unti, lakad lang ng lakad, huwag mo mamadaliin, dahan-dahan lang, and you still gonna get there. Uh, wala naman daw ditong fin- wala naman daw ditong time limit or hindi ka naman daw inaorasan ng mga tao. So, kung ano lang yung kaya mong gawin today, paunti-unti kaya mo makapunta doon. At hindi mo kailangan magmadali, okay? Kung merong mga tao nagmamadali sa'yo, nako, iwasan mo sila. Especially in your heartbreak, ano? Marami ka sigurong rejections, heartbreak, heartache, uh, pagkadurog ng puso, mga pagsisisi, mga regrets, no? Since nasa area po siya ng fortune, kayo po ay pinapayuhan ng iyong spirit guides na ito na yung right moment for you na makapag-move on ka na. Marami po sa inyo makakalaya na from all the pain, from all the sorrow, sa mga kabiguan mo in the past. Some of you, napapanaginipan pa. Uh, some of you, pag napapa- napapatulala, naiisip pa, sana ganito ginawa ko, sana ganito sinabi ko, sana pwede ko pambalikan, sana pwede ko pa itama. Pero ngayon, i-like mo tong video na to uh, to activate this good fortune na makakalagpas ka na sa bigat, makakalagpas ka na sa sakit, makakalagpas ka na sa pagkadurog mo. And ito na yung simula mo ng pagbangon mo, okay? The Three of Swords, clarify natin siya. Three of Swords being clarified by the Two of Cups, yes. Kitang-kita ko rito, meron kang ugnayan from someone. Whether love life mo to, o kaibigan, kapatid, someone na close sa'yo, at talaga namang nagdulot sa'yo yan ng pain. Kitang-kita ko rito na pag-usapan nyo na. Lahat ng malabo, sabi ko nga sa inyo, uh, clear the air, pag-usapan na, lina- linawin na, para once and for all, matuldukan na natin kung ano man yung mga bagay na malabo in the past. Learn to really isara mo na, i-close mo na, ilagay mo na yung takip, no? Ilagay mo na yung uh, masking tape para totally hindi mo na siya buksan-buksan pa. If there is a conversation with someone, makakatanggap ka today ng conversation to close that cycle para magkaroon ka na ng closure and then makapag-move on ka na. Mas darating ang linaw, mas maganda kasi talagang nakita ko rito paglaya mo. Lalaya ka na from something na mabigat, from something na talagang akala mo hindi ka na makakaalpas. Pero this conversation will really set you free. So congrats po. Malayang malaya ka na this time. Kaya harapin na with maturity ha. Huwag sigawan. Dapat you're gonna be there to listen, to maintindihan siya at maintindihan ka rin niya. Parang ganyan. Para totally all in all, move on na kayo pare-pareho. Pwede to sa lovers, pwede sa pamilya, pwede sa kapatid, pwede sa boss. Kung ano man yung gusot na pinanggalingan mo in the past, magiging okay na yan. Some of you, nakita ko rin dito kontrata, no? Baka meron kang negotiation o kaya agreement na medyo matagal na madugo na, parang hirap-hirap na, no? Parang kayod na kayod ka na. Nakita ko rito magkakaroon na yung resolution at makukuha mo na yung good end doon sa pag-uusap na yan. So congrats po. In your divine messages, you have Your dreams need practical plan. Yes, kailangan daw yung mga action mo, gagawin mo, kailangan daw practical ang action. Ibig sabihin, dapat daw doable, kayang-kaya mo gawin ngayon, kayang-kaya mo hakbangan ngayon, kayang-kaya ng pera mo, ng katawang lupa mo, no? So, step by step. Hindi mo daw kailangan magkaroon ng twenty steps forward. Kailangan paunti-unti lamang. Now, the message, step out of your comfort zone. Yes, lumabas ka daw sa iyong play safe area. Panahon na daw para mag-try ka ng bago at lawakan mo ang mundo mo. You need to be better, mag-grow, okay? In your divine messages, you have the Four of Pentacles. Payo sa'yo, let go. E let go mo na daw yung mga bagay na kinikip mo pa rin sa buhay mo na dapat mo nang bitawan. Maaring itong pag-uusap na ito ang magiging paraan mo para maka-let go ka. No? Ngayon, dapat mo daw isipin na sa life mo, Taurus, kung ano ba yung mga bagay na pinapanghawakan mo na lalong humihila sa'yo pababa kaya hindi ka makapag-andar. Panahon na para isipin mo yan, okay? Maiisip mo yan today kung ano ba yung mga bagay na parang, teka, bakit ko ba to kinikip sa life ko? Eh, wala namang saysay na to. So, okay lang kahit bitawan mo na yung walang saysay. Hindi yan selfish. It's just that the reality of life eh. Hindi na siya parte ng present mo at ng future. Kaya, okay lang na bitawan na, parang ganyan. Tumapon, yes, Ace of Cups. Ask your heart. Listen to your heart. Malalaman mo daw this time kung ano yung mga source of happiness mo, contentment, satisfaction, fulfillment. Pag ito mga bagay na to o taong ito ay hindi na parte ng happiness na yon, ng fulfillment na yon, ng contentment na yon, learn to let them go. Ganon din para sa mga pangarap na mga sa panahon ngayon parang iniisip mo, ay hindi na pala nakakabuti, hindi na pala siya for me, so okay lang na bitawan na. At may papasok naman na bagong bagay eh. May papasok na bagong oportunidad, tao, pag-ibig o kaibigan na yun ang magdudulot sa'yo ng bagong meaning sa life mo moving forward. Okay? Ang outcome mo yan, but first, bigyan muna kita ng fortune cards. You have V, victory in some endeavor. Yes. Pero ka daw mapagkatagumpayan this time. Congrats po. You have fun, romance, celebration, and party. Wow! This is really a happy time for all of you this week, Taurus. Another message, you have broken bridge, unsuccessful outcome to a problem. Yes, panahon daw para tignan mo daw ito mabuti para maging successful na ito. Kaya siya lumabas kasi kailangan daw talagang dibdibin mo itong sinabi ko na kailangan talaga pag-usapan na, harapin na para maging successful na yung uh, problem na yan. Now, the message, you have a feather, someone you know is undependable and insincere. Meron daw tao sa buhay mo ang hindi mapagkakatiwalaan, hindi daw maaasahan. Kailangan talaga isipin mo, tignan mo mabuti kung kanino ka magtitiwala, kung kanino ka um, dedepende. Because baka ma-disappoint ka na naman with that person. Okay? Ang outcome mo, Taurus, for October twenty to twenty-six, you have, wow, the Ten of Pentacles. Kitang-kita ko rito, you're about to enter a brand new life, a brand new beginning kung saan doon mabilis ang pasok ng abundance mo. Maaring lalago na po yung pera ninyo pagdating sa negosyo. O kaya yung trabaho mo, magiging stable na. Um, nakita ko talaga, Talagang getting better in your job eh. Pero kung inaasikaso this time and makukuha mo yung deserve mo, financial stability nga, sabi ko sa inyo kanina, kaya yung pera lalago, titibay, aangat. Nakita ko yung graph mo biglang umangat, no? And also long term. Some of you mag-aasikaso na ng pangmatagalan, baka tungkol sa pamilya, tungkol sa mga ipon mo, o kaya properties, no? Uh, bahay, ganyan, o kaya uh, maintenance, o kaya um, para retirement money. So, iniisip mo na ngayon this time around yung pangmatagalan at hindi na yung mga, mga temporary lamang, okay? Kitang-kita ko rin dito that the, um, I don't know why, family business ba ito or talagang pampamilya? Kitang-kita ko yung tulungan. Parang lahat kayo on board, kumbaga. The Ten of Pentacles, the Ten of Cups, yes. Wow, ten ten is here telling you talaga namang completion of something. Uh, kitang-kita ko na meron kang gagawin with the family na magdudulot sa iyo ng sobrang ligaya. Um, yes, like I've said kanina, bahay ito o kaya family business, nakita ko na nga kanina. So congrats po, tulong-tulong kayo dyan. But more or less, um, kung hindi man po ito family business, meron kang gagawin this time na magdudulot sa'yo ng long-term money gains, long-term financial gains na ikakatuwa at ikakapanatag ng buong pamilya. Mapaprovide mo na sa kanila yung needs nila for a long, long time. So congrats po, Taurus. Ito na yung simula. Simula pa lang ito. So daanan mo to para pagmatagalan tong stability for you and your family. Okay? So Taurus, ito po ang inyong October twenty to twenty-six. Hopefully po nakaresonate ka. Comment down below. Thank you again for watching hanggang dulo, Taurus. I love you. This has been James for James Tarot P H. God bless everybody.